Limang bagay na nangyari kay Jesus na hindi alam ng lahat. Sa tugatog ng banal na plano para sa katubusan ng sangkatauhan, ang huling sandali ng buhay ni Jesus sa krus ay puno ng matinding pisikal at espiritual na pagdurusa. Ang bundok ng Kalbaryo, na kilala rin bilang Golgotha, ang naging tagpo ng pinakadakilang pagpapahayag ng pag-ibig at sakripisyo. Nagsimula ang paglalakbay patungo sa Kalbaryo nang buhatin ni Jesus ang kanyang sariling krus, sumasagisag sa bigat ng kasalanan ng sangkatauhan. Ang Via Crucis, na tinatawag ding Daan ng Krus, ay inilalarawan ang landas na tinahak ni Jesus mula sa Pretoryo patungo sa Kalbaryo, isang landas na puno ng pagdurusa. Habang siya ay naglalakad, hinarap niya ang pangungutya, panlalait at matinding pagod. Ang koronang tinik na ipinutong sa kanyang ulo ay sumisimbolo sa pagtanggi at panghahamak na kanyang tiniis. Isa itong napakagandang video na nag-uumapaw ng aral at siguruhin mong tapusin ang video dahil ang pinakahuli at posibleng magbago ng pananaw mo sa buhay. Tara! At ating alamin ang limang bagay na nangyari kay Jesus na hindi pa alam ng lahat. Nang ipako si Jesus sa krus, lalo pang tumindi ang kanyang paghihirap, habang ang kanyang mga kamay at paa ay tinusok ng malalaking pako, mga pisikal na patunay ng halaga ng sakripisyong kanyang pinasan. Habang nakabiting may bigat ng kanyang katawan, lalong nahirapan siyang huminga, kung kaya't bawat hininga ay naging isang matinding pagsubok. Sa kabila ng matinding sakit, sa gitna ng kanyang paghihirap, sinabi pa rin ni Jesus ang mga salitang nagpapatawad. "Ama, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa." Sa paligid niya, nasaksihan ng mga tao ang huling sandali ng Mesyas. Dalawang magnanakaw ang ipinako sa kanyang tabi, at ang isa sa kanila, na hinipo ng biyaya ng Diyos, ay kumilala sa kanyang pagiging walang sala at nakiusap. "Panginoon, alalahanin mo ako kapag pumasok ka sa iyong kaharian." Sumagot si Jesus ng may pag-asa, "Tunay na sinasabi ko sa iyo, ngayon ay makakasama kita sa paraiso." Sa kasagsagan ng pagpapako sa krus, biglang bumalot ang kadiliman sa buong kalupaan, isang pambihirang pangyayaring nagpakita ng bigat ng sandali. Ang 3 oras ng kadilimang ito, mula tanghali hanggang 3:00 ng hapon, ay hindi maipapaliwanag ng natural na dahilan tulad ng isang eclipse. Sa halip, ito ay isang banal na tanda, isang makalangit na pahiwatig na kasabay ng sakripisyo ni Jesus. Sa sinaunang panahon, ang kadiliman ay madalas na iniuugnay sa pagluluksa at pagkamatay ng mahahalagang tao.
Ayon sa mga kilalang teologo, ang kadilimang ito ay sumisimbolo sa matinding kalungkutan ng Diyos sa pagkamatay ng kanyang anak. Ipinapakita rin nito ang pansamantalang pag-atras ng banal na liwanag dahil sa lalim ng sakripisyong naganap. Ang matinding kadilimang ito ay isang malinaw na tanda ng banal na paghatol, gaya ng hula sa Lumang Tipan, partikular sa Amos, 8 kabanata 9 na berso. "Aking palulubugin ang araw sa katanghaliang tapat." Ang katuparang ito ng propesiya ay nagpapatunay sa katotohanan ng kasulatan at sa soberanya ng Diyos. Sa gitna ng kadilimang ito, sumigaw si Jesus ng malakas, "Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?" Ang mga salitang ito ay nagpapatunay sa katuparan ng kasulatan at nagsisiwalat ng bigat ng pasaning kanyang dinala upang akuin ang kasalanan ng mundo. Dumating ang pinakahuling sandali ng ipahayag ni Jesus, naganap na. Noon din isinuko niya ang kanyang espiritu. Biglang yumanig ang lupa, nagbitak ang mga bato at nabuksan ang mga libingan. Dito naganap ang isa pang pangyayaring may malalim na kahalagahan na hindi lang espiritual kundi pati sa kalikasan. Sa aklat ni Mateo, 27 kabanata, 51 berso, nakasulat, "Niyanig ng lindol ang lupa at nagbitak ang mga bato." Ang lindol na ito ay hindi isang pangkaraniwang likas na pangyayari. Ito ay tugon ng sangnilikha sa pagkamatay ng anak ng Diyos. Ang mga batong sumisimbolo sa katatagan ng mundo ay nadurog sa harap ng napakahalagang sakripisyong naganap. Ang lindol na ito ay nagdulot din ng isa pang kahangahangang pangyayari. Ang lupain ng Palestina ay nakapwesto sa isang malaking seismic fault. Dahil sa pagyanig, nasira ang ilang libingang yari sa bato. Dahil dito, nabuksan ang mga libingan at ang mga katawan ng ilang matuwid na tao ay muling nabuhay. Pagkatapos ng muling pagkabuhay ni Jesus, lumitaw ang mga ito sa banal na lungsod ng Jerusalem at nasaksihan ng marami. Isa ito sa mga pinakakamangha-manghang pangyayari sa kasaysayan ng pagpapako sa krus. Ang lindol, pagbukas ng mga libingan, at muling pagkabuhay ng mga banal ay malinaw na pagpapakita ng makapangyarihang kamay ng Diyos. Sila ay naging buhay na patunay ng tagumpay ni Jesus laban sa kamatayan, isang paunang patikim ng muling pagkabuhay na ipagkakaloob sa lahat ng sumasampalataya sa Kanya. Ayon kay Apostol Pablo sa Unang Korinto, 15 kabanata mula sa 20 berso, si Kristo ang panganay sa mga muling nabuhay mula sa mga patay, na nangangahulugang kung paano siya muling nabuhay, ganon din ang mangyayari sa lahat ng kanyang mga tagasunod. Sa aklat naman ni Mateo, inilarawan ang isa pang mahalagang pangyayari, Muling sumigaw ng malakas si Jesus at isinuko ang kanyang espiritu, at biglang nahati sa dalawa ang tabing ng templo mula sa itaas hanggang sa ibaba. Noong panahong iyon, isang makapal na belo ang naghihiwalay sa banal na dako at sa kabanal-banalang dako ng templo. Tanging ang punong saserdote lamang ang maaaring makapasok doon minsan sa isang taon upang maghandog ng dugo para sa pagtubos ng kasalanan. Ang pagkapunit ng tabing ay hindi lamang isang pisikal na pangyayari, kundi isang espiritual na pahiwatig. Ipinapakita nito na sa pamamagitan ng sakripisyo ni Jesus, wala nang hadlang sa pagitan ng Diyos at ng tao. Sa aklat ng mga tiga-Hebreo sinabi, "Dahil dito, mga kapatid, tayo'y may kapanatagan na makapasok sa kabanal-banalang dako sa pamamagitan ng dugo ni Jesus sa isang bagong at buhay na daan na kanyang binuksan sa atin sa pamamagitan ng kanyang katawan." Sa huli, isang Romanong senturyon na naging saksi sa mga kahangahangang pangyayaring ito ay nagsabi ng may labis na pagkamangha, "Tunay ngang ito ang anak ng Diyos." Ang kanyang pahayag ay isang makapangyarihang patotoo sa di matatawarang epekto ng kamatayan ni Jesus. Ang isang tao na bihasa sa pagpatay ay nakakita ng isang bagay na naiiba kay Jesus, isang bagay na nagpabago sa kanyang pananaw magpakailanman. Ang krus ng Kalbaryo ay hindi lamang isang tagpo ng pagdurusa, kundi isang dakilang pahayag ng pag-ibig at pag-asa. Sa bawat sugat na tinamo ni Jesus, ipinamalas niya ang isang pag-ibig na walang kapantay, isang pag-ibig na handang mag-alay ng buhay upang iligtas ang sangkatauhan mula sa kasalanan. Ang kadilimang bumalot sa lupa, ang pagyanig ng mundo, ang pagkabiyak ng tabing ng templo, at ang muling pagkabuhay ng mga banal ay mga patunay na ang kanyang kamatayan ay hindi isang karaniwang pangyayari, kundi isang makalangit na pagtatakda ng bagong simula. Sa pamamagitan ng kanyang sakripisyo, ang dating pader na naghihiwalay sa Diyos at sa tao ay gumuho, at ang daan patungo sa buhay na walang hanggan ay ibinukas para sa lahat. Ang krus na dating sagisag ng kahihiyan at kamatayan ay naging sagisag ng tagumpay at kaligtasan. Ipinapaalala nito sa atin na gaano man kabigat ang ating kasalanan, gaano man tayo nadadapa sa ating paglalakbay, palaging may bukas na pinto ng awa at pagpapatawad sa piling ng Diyos. Ang tanong ngayon ay hindi na kung mahal ba tayo ng Diyos, sapagkat ipinakita na niya ito sa pinakamataas na paraan, kundi kung paano natin tutugunan ang kanyang pag-ibig. Hahayaan ba nating ang krus ni Kristo ay manatili lamang bilang isang kwento ng nakaraan, o isasabuhay natin ang aral nito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay?
Naway ang sakripisyong ito ay hindi lamang manatili sa ating isipan, kundi maging buhay sa ating puso, humubog sa ating pagkatao, magtulak sa atin sa paggawa ng kabutihan, at magbigay sa atin ng lakas upang lumakad sa landas ng pananampalataya. Sa pamamagitan ng krus, tayo ay tinawag sa isang bagong buhay, isang buhay na puno ng pag-asa, pananampalataya, at walang hanggang pagmamahal mula sa Diyos.